Kasama ko ang friend ko at nakita namin na may store pala si Uniprint here at Kamuning. Pumasok kami sa store at ang bait ni Kuya Guard. Pagkapasok namin, napansin ko agad na may two sides ang store. Sa left side ay ang UniPC. Wow! Kailan kaya ako magkakaroon ng gaming laptop? By the way, narinig ko kanina na may birthday sale daw sila. Exciting naman! Sa right side naman, si Uniprint. Dito ako pumunta kasi mag inquire ako kung ano marirecommend nila pang business. Nag-explain si Kuya Onte about printing, pero sabi niya mas maganda daw for us to see it for ourselves. Kaya pinapasok niya kami sa demo area nila. Ang dami palang machines pagdating sa printing. Para saan kaya mga to? Meron ding other customers na nag inquire tungkol sa mga machines at maiging ina-assist ng staff. Wow, ang ganda naman ng customer service nila dito. Sabi nila, kung gusto ko matutunan kung paano kumita sa printing, pwede daw ako pumunta sa kanilang printing workshop every weekend. Siksik daw ang matututunan at palaging puno raw itong room pag may seminar. Siyempre, ayaw natin magpahuli sa opportunity na to para magkaroon ng sariling business someday. Kaya nag-sign up ako sa kanilang form online. For now, goodbye Uniprint muna. Pero babalik ako rito para sa upcoming printing workshop. Thank you, Uniprint, for accommodating us. Nakapag-sign up na din ba kayo? Sige, kita-kits na lang!